Naman ito?
Ngayon, gusto ko ng ganitong salad na may crackers. Kadiri, walang problema.
Oo, syempre.
Galit ka ba sa akin?
Bye, Cockship! Kukuhanin ko ang mga dahon ng trellis at sisiguraduhin pupunitin ito. Ano ang inaalok mo sa akin? Salamat, pero huwag ka nang maglaro ng ganyan. Kailangan ko ang mga berdeng dahon na ito. Napaka-healthy at masarap. Magiging isang magandang salad ito. And ito ay kahangahangang karne. E kailangan din itong hiwain sa tamang sukat para sa salad. Ngayon ay aayusin ko ito ng maayos. Gumagawa ako ng Caesar salad kaya kailangan ko ng ilang kamatis. Hindi pa sapat ang mga crackers. Kailangan mo ng crackers para sa ganitong kahangahangang salad. Kunting keso pa para sa buong lasa. Napakahusay. Handa na ako. At ikaw?